Nanginginig daw. Titingnan ko kung anong problema. Ito na, hindi nga manginginig kasi hindi naman umaandar. Talaga, oh. Ha?
Tawag mo na ba?
Oo, lalagyan natin ng kan yun, oh. Usok yung kan. Mamaya, tatawagin kita pagkatapos ng kan na mag-trouble ako. No? Bubugahan natin ng usok yung... Di ba nagbibip ka?
Oo.
Mamaya, tawagin kita. Ay, usik. Narinig mo yung... Nasaan ba yung kan dito? Mahina?
Ito, ito, Chief. May talon yan.
Yung uno? Yung uno?
Oh, hindi, ito.
Pero yung uno nararamdaman kong sira eh.
May talon yan.
Pakinggan mo, lakas ng tunog. Diba? Ito. Ayan. Eh, yung uno, tingnan mo. Wala naririnig, di ba? Meron man, pero mataas na.
Mahina.
Pero hindi ganon. Ito, katulad na, pakinggan mo ha. Ano naririnig mo pagkaiba?
Mas mahina yung Chief. Ito malakas.
Oh, ayan oh, ayan oh.
Ayun yung normal, Chief.
Oh, na malakas. Ayan. Sige, gawin natin. Palitan mo muna yung kan, yung ignition coil.
Pero yung ganito.
Go, oh. Okay. Ayun oh, lakas na oh. Halika. Ayun oh, lakas na oh.
Ano?
Yung tunog, narinig mo? Pagkakaiba kanina. Oh.
Oo.
Oh, wala to. Saan to? Galing? Atin?
Okay, Chief.
Oy. Kuryente ka? Sira to. Sira. Bago yan?
Oh, bago to, Chief, mag-aasama yan.
Wag mo nang mukhang na sira yan.